Hindi yung porke nakikita mo na pinag-aaral ka, ba para ka pang pabebe, di ba? The more na sinasabihan ko mag-aral ka maigi, susuportahan kita kahit anong mangyari. Ikaw naman to, nagre-rebelde pa, di ba? Nakuha mo pa magrebelde, wala ka na ngang silbi sa buhay. Sana naiisip ninyo gaanong kahirap, dugot pawis at sakripisyo ang ginagawa ng mga mahal natin sa buhay, lalong-lalo na yung mga breadwinner. Na wala nang ibang iniisip kundi tayo, yung kapakanan natin. Makapagtapos tayo ng pag-aaral, makakain tayo ng higit pa sa 3 beses sa isang araw. Tapos hindi natin kayang suklian ng kabutihan o kahit man lang mag-uwi ka ng grades na mataas o kahit hindi mataas, basta pasado. Yun lang eh, malaking bagay na yun eh. Tapos kung kailan na yung taong nagsasakripisyo tumutulong sa atin, eh wala na, itinigil na yung effort at yung love language nila na yan na pagpapakita ng kanilang pagmamahal para sa atin, eh doon lang tayo matatalaugan. Bakit? Bakit?